Dikit mo yan dyan. I-adjust nyo lang po rito yan. Ayan. Nasa right level na siya niyan. Yung paglilibel ng tiles. Pambilis lang. Pag ganyan mo, pak. O halimbawa, magta-tiles po tayo. Sa pagta-tiles, napaka-importante po yung makuha mo yung cross. Paano mo kukunin yan? Pagka wala kang gamit, ang tagal. Ito po, makikita nyo na po yung magiging guide nyo. At yung paglilibel ng tiles, lalo na sa C R, imbis na yung tubig papunta sa drain, <laughs> tumatakas sa drain. Kaya pag maliligo ka, madami kang naapakang tubig na pinagliguan ng iba. Maglulumot yun, kaya marami na aksidente. Eto, ang bilis lang. Pag ganyan mo, pak, perfect level na. Napakabilis. Halimbawa, magkikesame ka, magtayo ka ng isang tubo. Hindi siya diretso, dikit mo yan dyan. E di tabingi siya. I-adjust nyo lang po rito yan. Ayan, nasa right level na siya niyan. Mabilis na mabilis kayo makakapag-level, hindi gaya nung iba na isang buong araw, <laughs> paglilibel pa lang. Mamarkahan mo rito, markahan mo dyan, bawat lugar, markahan mo, tapos na. Kaya in-offer ko po sa inyo ang ating branded na laser level, Ryoshitsu brand mga best friend. Yan po ay nagkakahalaga ng four thousand seven hundred fifty. Pero ibibigay po natin ng two thousand eight hundred ninety-nine lang sa unang fifty person na bibili. Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account or tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen.
Na matututunan, dami ditong mapupulot.